Doctor Vitto, pasyente po kami na may hypertension or tumataas ang blood pressure. May nagtanong sa atin, kapag uminom sila ng Losartan, napapansin nila kalahating oras hindi pa rin po agad bumababa ang blood pressure. So, kailangan daw po ba nilang uminom agad ng kasunod na Amlodipine? Ang sagot po dyan, kung ano po ang prescribe sa inyo ng mga butihing doktor. Kung Losartan lamang po ang pinrescribe sa inyo, stick to one medication lang tayo. Not unless nagbigay ng Amlodipine, for sure kadalasan sa tanghali or sa hapon nila yan ibinibigay dahil hindi naman po agad ganun kabilis ang effect po ng Losartan na kalahating oras may e-effect agad. Depende to sa absorption ng, uh, ng gamot sa inyong katawan, depende sa inyong pangangailangan. Kaya huwag kayong magsusunod ng gamot na hindi naman po nireseta ng doktor sa inyo dahil marahil posible na bumagba or bumagsak ang blood